Yun, magandang hapon mga brods. Ngayon lang tayo naka-update sa ating YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa dagat. Chinik natin yung bangka natin kasi ilang araw na panay ulan dahil sa low pressure. Ito yung sitwasyon ng dagat dito sa amin, oh. Kaya hindi pa naka palaot, hindi pa nakapamana. Grabing labo. Yan oh, para yung mga bangka. Yan. Yan yung dagat sa amin, kulay Milo na. Kaya hindi pa nakakalaot oh. Yan. Yan, ganito yung dagat sa amin. Tingnan natin yung bangka na sasakyan natin. Baka puno na ng tubig. Oh, pahibas na sana oh. Kaso lang kulay Milo yan. Ah, ilang araw na kas ng ulan. Wala man ng tubig. Ayan oh. Kaya hindi pa tayo nakapamana sa ano ng labo ng dagat. Yan. Malabo yung dagat. Kaya hindi pa nakakapamana. Kaya tiyaga-tiyaga muna sa isdang palengke. Dito susubok tayo mga ano, hanap ng pangulam dito sa mga bato oh. Diyan. Hanap tayo ng pangulam. Meron din dito eh. Ito lang oh. Baliktarin lang yung mga bato. Meron dito mga seashell na maliliit eh. Tawagin dito sa amin ano, pugatan. Yan. Puro kasi dito bato eh. Batuhan, kaya yung ang seashell nandito sa ilalim ng bato. Basta sipagan mo lang mag ano, magbungkal ng bato.
Yan oh. Oh. Ganito lang kalalaki yung si Sea Shell dito. Yan. Ah, makadao. Dito pa oh. Tatlo na. Panggisa na din to mamaya. Kuha muna tayo pang ulam. Sarap din to kahit maliliit. Gisa lang sa oh, dito pa oh. Hmm. Gigisa lang natin yan mamaya sa luya. Palag-palag na. Hindi tayo nakadala ng ano eh. Pang ano? Panghukay. Wait lang. Kuha tayo ka kahoy. Yan mga brods oh. Oh. Kuha naman tayo. Hmm. Yan kalalaki, pwede na yan. Pang ulam mamaya. Pang ulam na dito mamaya. Yan lang dito mga brods. Tiyaga lang. Para makakuha ng pang-ulam. Malalaki sana to pag ano eh. Ay, ito naman mga brods oh. Oh. Lang. Yan lang sila sa mga ano ng bato, siwang. Wala pa. Yung mga brods oh. Hmm. Yan laman. Hmm. Yan mga brods oh. Hmm. Sunod-sunod yan sila dito. Ito agad mga brods oh. Laki. Hmm. Yan. Dito lang yan sila eh. Mga brods, mamaya. Maya naman. Oh. Hmm. Malaki. Hmm. Yan. Ito pa oh. Hmm. Pwede na yan. Pang ulam na yan.
Hmm, dito pa. Hmm. Hmm. Ang lalaki ng Sea Shell. Brods, mamaya na lang. Gan mamaya na lang mga brods, pag uwi natin. Mga brods, pauwi na tayo. Ito kuha natin. Oh. Ah, rami-rami tayo. May panggisa na din tayo sa luya. Yan. Kahit saglit lang. Uwi na tayo. Yan oh. Yan dagat oh. Malabo pa rin. Parang Milo. Yan. Sige na mga brods, hanggang dito na lang muna. Sunod na lang ang pag ano, luminaw na para magpamana naman tayo. Kaya ngayon, tiyaga muna tayo sa Sea Shell. Mga brods, hanggang dito na lang muna. Shout out sa ating mga walang sawang suporta. Sa ating mga brods, sa silent viewers at support, solid supporters natin dyan. Shout out sa inyong lahat. Ingat lagi. Salamat sa panonood.